Tinungo ng OVP Southern Mindanao Satellite Office ang Barangay Kadunan sa bayan ng Mabini sa Davao de Oro upang mamahagi ng relief boxes sa mga residente na binaha kamakailan. 128 ang mga relief boxes na naglalaman ng non-food items tulad ng kulambo, kumot, tsinelas, banig at toiletries ang natanggap ng mga residente. Isa sa mga nahandugan ng relief box, si Flordeliza Quijano.
Musulod jud sa balay, mao na karon nga naay naapektuhan nga nahunlos jud ang iyang balay. Kay nahumok siguro tong yuta ba. Kay ang sapa man gud nagsigig kuan ang tubig. Diha jud na sa may tulay, ma'am, pasulod.
Sabi pa ni Flordeliza, naging hamon din sa kanila ang paglilinis matapos humupa ang tubig baha sa kanilang lugar.
Problema kaayo, ma'am, nang limpyo. Kapoy jud kaayo kay mosulod ba gyud nang kanang mga lapok, unya mag-arsa na pud ko sa imong gamit, mga daot pa gyud, madamage pa gyud ang mga gamit.
Para kay Flordeliza, malaking tulong ang handog ng OVP sa kanila.
Wala, dako kay nigtabang, ma'am. Wala po ni namo gidahom karon nga moabot pud ni.
Naghandog din ng relief boxes ang OVP SMSO sa mga binahang residente mula sa Barangay Libudon. 55 na mga relief boxes ang ipinamahagi ng opisina. Sa datos mula sa OVP SMSO, umabot sa mahigit 1,000 relief boxes ang kanilang ipinamahagi sa Barangay Pindasan, Kadunan at Libudon sa bayan ng Mabini, Davao de Oro.
Kang Ma'am Inday, salamat kaayo sa imong pagtabang sa among barangay. Bisan pa tinuod og natingala gani ko nganong gitawagan ko ba. Dahil pag ako magtawag, tinga ko kisay nakalinya na mo didto nga nganong nakabalo sila nga nay baha sa Barangay Pindasan. So salamat kaayo, ma'am. Sa tinuod, kami gyud tibuok siguro Barangay Pindasan karon mapasalamaton tungod sa imong gihatag nga tabang sa mga naapektuhan sa atoang baha.
Thank you dahil sa OVP nga nag-support namo aning mga nahitabo karon diri sa amoa.
Kaluyan na lang ta sa Ginoo. Nga tanan niyang pamilya hantod sa tanan niyang mga nanghago nga kuan naghatag nagpakabana nga unta kaluyan ta sa Allah.
Ay, thank you kaayo, Ma'am Inday Sara, sa imong tabang diri sa Barangay Kadunan, Purok 6. Labi na sa ako ang sa lower nga kuan kay affected jud kaayo sa baha. Thank you kaayo, Ma'am Inday Sara. Wala mi nagtuo nga maabot ni diri karon. Oh, karon jud wala mi kabalo, ma'am. Ya, salamat jud kaayo sa tabang nga niabot diri.
Mula rito sa bayan ng Mabini sa Davao de Oro, ako po si Jera Gomez. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.